Sa balita naman po sa labas ng bansa, lalo pang nadagdagan ang mga Palestinong namatay sa gitna ng madugong bakbakan ng Israeli forces kontra grupong Hamas sa Gaza Strip. Sa huling datos, umabot sa siyamnapu't anim na sibilyan ang naitalang patay matapos ang magkakahiwalay na pambobomba ng I D F sa Gaza. Bukod sa mga patay, aabot din sa halos dalawang daan ang sugatan sa nangyaring magkakasunod na airstrike. Dahil nga dyan, sumampa na sa higit dalawamput siyam na libo at walong daan ang patay sa patuloy na digmaan ng magkabilang puwersa. Sa kabila naman niya, naglunsad ng panibagong batch ng humanitarian relief ang mga bansang Jordan, Egypt, United Arab Emirates at Pransya sa mga biktima ng gera sa Gaza Coast.
Magtatalaga po naman ang militar ng South Korea ng karagdagang mga doktor sa mga ospital sa mga apektadong pagamutan matapos po ang malawakang protesta ng nasa libo-libong mga doktor doon. Pawang mga military at community doctors po ang itatalaga sa mga tinukoy na ospital ng South Korean government. Sa isang press conference, sinabi po ni South Korean Prime Minister Han Duck-soo na kanyang pakikinggan ang hinaing ng mga nakikiisang doktor sa malawakang walkout. Una nga pong sinabi ng kanila pong pamahalaan na posibleng maaresto at masuspinde ang lisensya ng mga sangkot na doktor sakaling hindi sumunod ang mga ito sa kautusan.
Aabot sa dalawamput apat na libong pasahero ang apekta-, apektado matapos suspindihin at kanselahin ang nasa higit tatlong daang flights bunsod ng protesta ng mga airport employees sa Buenos Aires Airport sa Argentina. Kabilang sa mga nakilahok sa isang araw na tigil operasyon ay ang mga miyembro ng tatlong union. Nagugat ang protesta matapos ang panawagang umento sa sweldo ng mga manggagawa doon dulot pa rin ang patuloy na pagsipa ng inflation o pagtaas ng serbisyo at bilihin. Enero ngayong taon ang umabot sa higit dalawampung porsyento ng inflation ang naitala sa naturang bansa. Ayon sa ilang turista, apektado. Wala pang konkretong plano na inilalabas sa mga opisyal ng naturang paliparan.
Sa ilang pang tampok na balita mula sa ibayong dagat, umabot po sa higit na isandaang libong ektaryang gubat ang patuloy pong nilalamon ng wildfire sa Texas, Amerika. Dahil diyan, patuloy po ang ginagawang paglilikas sa mga residenteng nakatira malapit sa sunog. Sinarhan na rin po sa mga motorista ang maraming kalsada sa rehiyon. Wala po namang napaulat na sugatan o namatay sa pananalasa po ng sunog. Ito na ang ikalima sa pinakamalawak na wildfire na naitala sa state of Texas sa kasaysayan nito.
Patuloy namang nakararanas ng mahinang lindol o microquake sa mga residente sa ilang lugar sa Mexico City, Mexico. Sa kabila naman yan, mas pinipili pa rin ang mga naninirahan sa lungsod na manatili sa kanilang mga tirahan. Ayon sa ulat, nasasakupan kasi ang lungsod ng fault line dahilan upang maranasan ang mga mahihinang pagyanig. Idinagdag din ni Geological Engineer Alejandro Salazar na ang patuloy na pag-ipon ng tubig sa ilalim ng lupa o ang aquifer ang posibleng sanhi ng mga naturang lindol.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.